Ituturo ko sa inyo mga idol kung paano ipalabas o ipa-display ang battery percentage ng ating mga realme Android phone sa mga hindi pa nakakaalam. So pupunta tayo ngayon sa settings ng ating cellphone mga idol. Then punta tayo sa my notification in status bar.
Ano sa palagay niyo?
Then dito natin makikita ang battery percentage ng ating mga realme phone mga idol. Yan. So dito natin makikita. Pili lang tayo sa dalawa mga idol. Inside the battery icon or outside the battery icon. Ayan. So makikita niyo naglabas na yung battery percentage ng aking cellphone. So ganun lang kadali mga idol. Maraming salamat sa panonood. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito sa mga hindi pa nakakaalam kung paano ipa-display ang kanilang mga battery percentage sa kanilang mga realme phone.